Mayroong ilang opsyon sa paggamot para sa kababaihang may stress urinary incontinence. Kasama rito ang konserbatibong pamamahala na maaaring binubuo ng pagbabawas ng timbang, pamamahala ng likido at pagsasanay ng mga kalamnan sa pelvic floor. Bukod sa mga ito, makakatulong din ang bladder training. Ngunit para sa ilang kababaihan na may matinding stress incontinence na hindi tumutugon sa mga terapiyang ito, maaaring maging makatwirang opsyon ang operasyon. Ang stress incontinence ay maaaring nakakahiya para sa mga kababaihan, makaapekto sa kalidad ng buhay nila at magdulot ng pag-iwas sa mga gawaing panlipunan. Kaya kung nararanasan ito, mahalagang maunawaan ng mga kababaihan na ito ay nagagamot at mapamahalaan kahit malala na. Ano ang mga opsyon para sa mga hindi tumutugon sa konserbatibong pangangalaga? Para sa kanila, may mga opsyon tulad ng sling procedures, mid-urethral S-tape o Burch colposuspension. Ang bawat isa sa tatlong pamamaraang ito ay lubhang epektibo at nagbibigay ng pangmatagalang resulta sa karamihan ng mga kababaihan, ngunit magkakaiba sila pagdating sa kung aling mga pasyente ang pinakaangkop para sa bawat pamamaraan at bawat isa ay may mga partikular na implikasyon sa pangmatagalan na kailangang malaman ng mga kababaihan. Ilang kababaihan na nagkaroon ng mid-urethral slings ay maaaring magkaroon ng mga isyu kaugnay ng paggamit ng synthetic mesh. Hindi ito karaniwan sa operasyon para sa stress incontinence dahil maliit lang ang mesh na ginagamit. Ngunit maaari pa ring magdulot ng abala at dapat malaman ng mga kababaihan bago sumailalim sa pamamaraan. Ang mga autologous na pamamaraan ay bahagyang mas invasive, ngunit nagbibigay ng pangmatagalang matibay na resulta at wala ang ilan sa mga problemang kaugnay ng synthetic mesh. Ang Burch colposuspension ay hindi kasing epektibo kumpara sa dalawang ibang pamamaraan, kaya hindi na ito gaanong ginagamit sa kasalukuyan sa buong mundo. Kaya ang karaniwang ginagamit na pamamaraan ay mid-urethral slings at autologous slings na pareho namang lubos na epektibo at nagbibigay ng matibay na resulta. Ito ay isang minimally invasive na pamamaraan na tumatagal ng humigit kumulang kalahating oras gawin at maaaring isagawa bilang daycare o admit sa araw may maikling paggaling. Karamihan sa mga kababaihan ay nagkakaroon ng matibay na resulta, ngunit may maliit na bahagi ng mga kababaihan na maaaring makaranas ng hindi komportable o pananakit kaugnay ng pamamaraan o magkaroon ng mesh exposure o impeksyon na kaugnay ng mesh. Napakahalaga na magkaroon ng maingat na pagpapayo at magkaroon ng detalyadong pag-uusap sa pagitan ng doktor at pasyente upang maunawaan ang mga implikasyon ng mga pamamaraang ito kapwa sa maikli at pangmatagalang panahon. Ngunit para sa tamang napiling pasyente, napatunayan na matibay ang mga resulta sa pangmatagalang panahon.